Magandang magandang araw pong muli, mga kapanalig, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan itong mga nagaganap ano ho, dito sa ating bansa. At bago tayo tumungo, mga kababayan, sa ating talakayan, ay babati muna natin ng isang magandang araw ito pong mga kababayan natin sa Visayas, Mindanao, at maging itong mga kababayan natin na nasa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, pag-usapan po natin, mga kapanalig, ito pong si Erwin Tulfo dahil nasangkot po ito, mga kababayan, sa isang controversial ano, at ito naman ay maliit lamang, subalit dito natin nakita na ito pong si Erwin Tulfo ay talagang sinupalpal ng isang barangay captain lamang. At harap-harapan, mga kababayan, na ito pong si Erwin Tulfo ay inalapusta ng barangay captain na tila hindi po senador. Ano ho? At kung paano po nagsimula ang bakbakan ay ito po kasi, mga kababayan, si Erwin Tulfo dito po sa isang exclusive subdivision na dito po sa Barangay Wakwak, ano ho, sa Green Hills, sa Mandaluyong, ay siya po yung homeowners president, ano ho. At mayroon po kasi nga itatayo na isang 71 na stories building ng isang condominium, ano ho. At dito po nagsimula, mga kababayan, yung argumento. Dahil ito pong si Erwin Tulfo, mga kababayan, ay hindi man lang siya nagtatanong-tanong o kaya naman hindi po siya nagre-research kung ano po talaga ang tunay na mga nagiging kaganapan. Sapagkat pinagbintangan po nila o ni Senator Tulfo, mga kababayan, ito pong barangay government ano, ng Wakwak na kinatitirikan din ng kanyang tahanan na pabor, ano, pabor na ito pong building na ito ay itayo dito po sa loob ng naturang subdivision. Ngunit ito po, mga kababayan, ito pong barangay captain ay talagang pumalag, ano ho, dahil talagang nanindigan na hindi niya po sinabi o sila po ay hindi pabor na dito po sa lugar nila itatayo ito pong 71 stories na to. At dito po nagsimula, mga kababayan, yung bakbakan sa Sa yung argumento ano ho nito pong barangay captain versus Senator Tulfo, at nakita natin, mga kababayan, na talagang ito pong si Senador Tulfo ay tamimi dahil siya naman po kasi, mga kababayan, may kasalanan dahil hindi man lang po siya nagre-research, ano ho. Hindi man lang siya nagtatanong dito po sa barangay government kung sila po ba ay binigyan ng go signal ano ho ito pong kumpanyang ito na magtayo dito ng mataas na building ano ho na para po sa mga condominium. So ito pong si Tulfo, mga kababayan, ay talagang inalipusta ano ho ng kapitana at yung isa pang homeowner association member sapagkat ayon po dito sa isang babae ano, kasi mga mayaman din talaga ito at Inglesira talaga na binakbakan ito mga si Tulfo na kahit na ikaw ay isang senador ay kaya ka naming idemanda ng libel dahil dito po sa pagiging madaldal nga ni Tulfo na hindi man lang daw nagre-research ano ho sa kanilang barangay kung sila ba ay pabor o hindi sa gagawing mataas na gusali dito po sa loob ng kanilang exclusive subdivision. So dito, mga kababayan, talagang kawawa itong si Erwin Tulfo dahil pinagtulungan po ito ng dalawang babae at sa bagay kasalanan naman niya kasi at pwede naman siyang magpasensya sapagkat unang-una babae ito at barangay captain at siya po, mga kababayan, taga may kasalanan, although tama naman si Tulfo sa kabilang banda sapagkat yung pagtayo po ng mataas na gusali dito po sa loob ng kanilang exclusive subdivision ay malaki ang epekto ano ho sa komunidad nila dahil siyempre maraming trabahador diyan, maraming construction workers diyan at yung peace and order ay magkakaroon sila ng magiging problema. At kapag natayo na po itong condominium na ito, siyempre naman dadagdag sila ng enforcer, dadagdag sila ng makinarya ano ho, para mapangalagaan yung mga tao nakatira doon sa condominium na yon. Pero dito, mga kababayan, yung punto rito sa usapan natin ito, sa kwentuhan natin ito, ay talagang ngayon natin nakita for the first time si Tulfo na binira at hindi po nakapalag sa isang kapitana lamang. So nakakuha si Tulfo ng katapat. At take note, mga kababayan, Isang kapitana lamang ang sisira sa kanyang tapang. So ito muna, mga kapanalig, ang ating kwentuhan, ano, sa gabi ito dahil magandang pag-usapan sapagkat naiiba. Dahil bagamat ito pong si Erwin Tulfo at yung mga Tulfo Brothers ay kilala natin sa tapang, ano. Kaya nga lang at ito po kasing Tulfo Brothers na ito, mahilig talaga itong bumira ng hindi man lang kinukutsara, ano, yung sasabihin. Banat ng banat at sa bandang huli, pag sila naman po ang nasisipa, ito yung nangyari ngayon. At talagang hindi po siya nakapalag. Ito muna ang iyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayong babalik sa mga susunod na oras. Bye-bye!